INDAY REMELYN.
Guys, subukan natin umakyat dyan guys. At ikutin muna natin yung kakahuyan na yan.
Ayo.
Good morning, ma'am.
Tagpilang entrance?
thirty-five ang entrance fee subong, ma'am.
Pila?
thirty-five.
thirty-five?
Oo, ma'am. Kung ma-swimming ka mo, additional eighty pesos, ma'am.
Hmm. Entrance with swimming. Ayan. Ah, display. Mga old model na mga sasakyan. Ah. Mami, siya.
Kung gusto niyo mo maglibot sa likod, ma'am, sundan niyo lang yung footwalk, ma'am. Galibot man lang napakanto sa pool.
Oo.
Pero kung lapit, gusto niyo lapit na lang diri, ma'am.
Ayan. Hmm, dagko ba to? Ayan guys, kita nyo guys. Akyat tayo dito sa bundok. Ito yung tinatawag nature land ng eco. Ito yung tinatawag na eco. Ecosystem. Sana nilagyan nilang ecosystem yung pangalan. Eco, ecosystem ng Dumalag. Ayan, kita yung bunganga ng ano guys. Cobra. Napakalaking cobra. Yung mga halaman na nabubuhay sa mga bundok. Ito. Akyatin natin yan. Ayan, mayroon silang dagul. Dagul Rock. Ito yung tinatawag nilang Dagul Rock. Kasi napakalaking bato. Parang si Dagul. Ayan guys. Oh. Ay, Bagul Rock. Bagul pala to. Kasi yung forma niya ay parang ulo. Ulo <coughs> ng tao. Ayan o. Tinatawag nilang Bagul Rock. Pero sa katunayan yan ay <coughs> isang namaka, napakalaking puno. Dati yan ah.
Akyatin natin yan. Pagod. Ah, akyat sa ba? Ayan, parang naninirahan ka lang ng ano, sa bundok. Ang ganda oh. May walking-walking pa pala sa taas oh. Kumatapang. Kumatapang ka dyan, dyan ka guys, mag-walk. Maglalakad ka dyan sa taas. Ayan, subukan ko yan mamaya. Akyat ako dyan. Maglakad. Ayan, bato. Ang bato na ito ay minsan mo lang makikita. Makikita mo lamang ito sa mga bundok. Ayan. May mga ano. Ito naman tignan natin dito guys kung ano to dito. Anong meron dito. Ayan. Nakakatakot na lugar kasi walang mga katao-tao. Ayan. Hmm, may ano sila oh. May cave. Kuweba. Oh, pwede ka pumasok doon. May kuweba sila oh. Napaka, nakakatakot. Sigurado may mga daming kubra dito. Hmm. Grabe ang ano ng mga lupa dito ah. Ayan guys, kita nyo guys. Nakakatakot. Talagang eco siya. Ecosystem. Ayan, oh, may mga kuweba pala sa loob. Ayan, may mga bitak-bitak. Talagang bundok na bundok talaga. Kaya parang ano talaga siya. Yung tinatawag na one fourth. Natakot. May nagumagalaw dun. Ayan, kita niyo. May water tank. Ayan, nagtulong. Ala! Pati relo ako. Ay, ay. Ay.
May daan pala dito guys. Oh. Saan kaya pupunta to? Hmm. Nami gali. Tingala ko mahal. Hmm. <coughs> Ah, pwede gali magi daw. May motor pa. Ay, welcome. Ah, Caveland. Lubat na ko. Wala kaya to. Ah, may swimming pool pa. Wow. Tambubo. Ayan, pagkaon na natin. Saka bala tayo. Ano pa? Tambakan ng danong. Sarado. Sarado. Ayan, baba tayo dyan sa ano.
Ayan guys, papasukin natin yung kuweba na yan guys. Yan yung unang kuweba na pinasok namin. Pinasok ko. Ayan, ang liit-liit ng ano, ng butas. Pero may butas naman sa loob.
Gamitin mo yung cellphone para sa ano.
At saka medyo malaki-laki na rin yung butas sa loob.
Hindi, pag ako sa cellphone.
Ang ingay, <laughs> ang ingay ng kasama ko. Ay, yung ano, yung lalaking nagbabantay dyan. Yung lalaking nagbabantay dyan, maingay. Ayan. Ayan. Dahan-dahan lang dahil baka mahulog ka. Malaking lagapok.
Mm-hmm. Ay, dalom-dalom gali.
Dapat may suga, no? Matulong.
Madilim sa loob guys. Hindi mo makita kung anong tinitingnan mo. Ayan. Ayan, medyo may ilaw na nag-reflect.
Ay, medyo malutak.
Medyo basa-basa yung loob kasi yung tubig.
Yan sa wala, ma'am. Sa likod mo.
Yan, no?
Yan sa likod mo, sa wala na.
Ay, tuod ha. Ay, dam.
May kasigaw ay.
May nasanag.
May suga.
Why sing suga? Pero sana may nag-reflect na sug nga ano sang sanag. Ay, budlay.
Madan madanlog guro dyan dyan, ma'am.
Mabudlay magsulod kay madanlog.
Madanlog. Diyan lang oras punta, may duwang pakabilog mo.
Then,
Dito.
unsa?
May sa dira oh.
Ay, damo gali. Unsa ka tabla. Mabudlay gamay-gamay sana nga portahan pasulod sa piyak nga portion. Tapos may suga, may amo may amo niyo sanag.
Diyan lang guro wala na mo, ma'am.
Kan kuweba. Ay. Ang ganda. Ah, ito guys. Ito yung ginagawang kaong. Ito yung ginagawang kaong. Ayan guys. Ayan. Wow, ang ganda naman.
Ito na yung pangalawang kuweba na pinasok ko guys. Ayan, ganyan kaganda ang loob niyan.
Makita mo yung mga ano, mga bato sa loob, mga maputi.
Hmm.
Mapuputi. Mapuputi yung mga bato. Sobrang ganda. Ganyan ang loob ng kuweba.
Saka na kaya kuman.
Ayan guys, pangatlong cave na tayo guys. Pasukin ko to guys.
Pangulong lang sa tubo, ma'am.
Oo. Guys, mahirap ng daan. Ayan. Mm-hmm.